Ang pagmamahal ng Diyos sa kanyang mga anak ay matatagpuan sa walang hanggang pagbabayad sa atin ni Hesukristo. Ang pagmamahal sa Diyos at kapwa-tao ay isang katangian ng mga disipulo ni Hesukristo. Ang buhay ay isang biyaya, panatilihing maayos ang kalusugan, mag-ehersisyo 3 hanggang 4 na beses sa isang linggo. Pagmamahal sa bayan. Pagmamahal sa bayan ay mahalaga upang maiwasan ang mga problema sa lipunan at mapanatili ang kapayapaan at kaayusan. Pagmamahal sa kalikasan ay mahalaga kasi ang kalikasan ay nagbibigay sa ating buhay. Pag walang kalikasan, wala tayong aariwang hangin na malalasap. Kaya ating pangalagaan ang kalikasan, magtanim, linisin ang kapaligiran, ilagay sa tamang lalagyan ang basura, at panatilihing malinis ang kalikasan. Mga simpleng bagay na nagagawa natin pagkabuti o mga araw-araw na ginagawa natin. Hindi biro ang mga ito, kaya ating seryosohin. At dito lamang po nagtatapos ang aming patalastas at huwag nating gawin biro ang mga simpleng bagay. Maraming salamat sa panonood.